Hi everyone! After namin bumili ng mga gulay ay dumiretso naman kami sa isang Filipino store para bumili ng isda at karne. Sa dami ng binili naming gulay, eh baka masyado nang humaba ang aming buhay. Kaya kailangan natin balansehin. Kailangan natin ng pangulam para isahog sa ating mga gulay. Sundan natin si Mister Big kung anong bibilhin niya. Ha? Kakulay mo ang mga <laughs> ketchup. Baby. <laughs> Huwag kang, huwag kang dada, tatabi sa mga ketchup. Kakulay mo ang ketchup. <laughs> Ha? Sardinas. Magkano sardinas? Any two, four, two. Kuha ka na.
Ito.
Ilan daw dito?
Ewan ko. Kunin mo yung maanghang.
Ang apat. Anim. Anim na anim na maanghang at saka anim na ano.
Maanghang ba yan? Hindi naman yung maanghang.
Hindi. Regular.
Nasaan ang maanghang?
Ito maanghang.
Hindi ah. Maanghang to?
Chili added. Nakalagay dyan, chili added. Ah. Ito pa. Dalawa pa.
Ano?
Okay. Ano pa? Ano pang bibilhin? Ano yan? Century tuna? Magkano century tuna?
Yan.
Ba't ang dami?
Sino ko na
Dami ng pamili.
muna.
Punta tayo doon sa may black rice. Bibili ako ng black rice. Baby. Doon sa, sa kaliwa. To your left.
Wow.
Tara, lakad doon. Kasi nag-ano ako. Oh, wag kang tatabi sa ketchup. <laughs> Diretso. Magkalate, humanap ka baby ng black rice. Ito oh.
Pwede kunin mo. Kunin mo.
Ano kaya maganda? Black rice o brown rice yun eh. Brown rice. Jasmine. Ayun yata. Black rice. Yakult. Chichiria. Gusto ng chichiria? Ha?
No chicheria, baby.
No chichiria? Kailangan ko ng pagkain na pampa, pampa ano. Alam mo na.
Hmm. Ito dulo no.
Parang gusto ko ng ice cream. Hi! Ice cream. Mochi.
Ano?
Sarap naman ito.
Dollars lang ba ito?
Alin?
Ito?
Ano yan? Langka? Anong gagawin sa langka? May lasa pa ganyan.
Wala man. Five dollars lang to.
Maliit lang na. Ano yan?
Ganito po kamahal ang bilihin dito sa U S. Carrots. Mga gulay.
Ito na ang mga ano. Yung laing.
Anong laing?
Oo.
Dito mami sa kabilang side. Kabila.
Mami, may avocado oh.
Ay, wala tayo.
May avocado. Healthy ang avocado. Ito. Ay, ito pala. Mami, kumuha ka nito. Itong pipino na maliit. Pipino na maliit at saka yung avocado. Kumuha kayo.
Magkakano sa yun?
Aray ko.
Alam ko.
ninety-nine cents each.
Mahal naman niya. Ito, ninety-nine to.
Oo. Tapos yung avocado is eighty-eight each. Parang ang dami nilang stock ng gulay ngayon.
Mura sa kanya, mas mura sa outlet.
Ang daming stock nila.
Utang ako, utang lang din ito.
Ang layo na lang narating ko pero magkaiba ang aking tsinelas.
Patis, na chicharon, ginger na ito. Ako kasi ng papaya, soy sauce, vinegar,
Baby,
No.
baka gusto mo doon naman tayo sa chicheria. Ang aking favorite place, chicheria.
No, no.
Wow. Mimili nga ako dito. Ayaw na eh. Ayaw na akong pakainin ng chicheria kasi hindi daw healthy sa akin. Masarap. Sarap kaya ng Piattos. Kukuha ko ng Piattos. Piattos. Ba't ang mahal? Piattos, one dollar and forty-nine cents. Kaya masarap dito. Ang daming pagpipilian pero hindi ko maintindihan ang mga pangalan. Chinese. Banana cake. Ay, ito, Oishi. Ang mahal naman ng Oishi. one twenty-nine dollars. Ano Oishi ah? Hi!